Ato na lang dali-dali unig istorya ka pila ra man gihatag gam init ani 1 minute and 30 seconds ra man di ay. Suma so, to na suruy mo ko sabi kyo ya, nangita ko og kakanan kay gigutom ko well nagpili-pili ko didto pero wala ko bukoy na pilian para baga sige ra og window shopping pero mo to nakakita man ko ni kita nilag mix and match and lami ko no ni eh, tag 99 ko no, nga imix, mix mix ra nimo pero wala naman tong tang 99 tong orasa kay unsa naman tong orasa O, nagpalit na lang ko itong tagahan 130. Manteng nga dito, wala pa na yung drinks. So, wala na po ng drinks. Kaya di kayo. Bug now. And then, dili, ang available nila dito is katong blue ito, color ng rag juice. So, kung nila lang wala yung drinks, ang gipili. Ang gila-gila lang kaon, kayo, mag-close na po ng mall. O, niya, Daghan pa po laing katuyuan nga hong ad Nga mga tuhanda lang itong kaon. Fair and fairness lang may kayo food. Kaya ng pork teriyaki o sa tunay chicken chucho. nga sudan dami pud kay siya nga pagka luto nya na pud